Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay Ang Diyos ay ang Nagpapalago. Ang Diyos ay ang Nagpapalago. Kung kayo po ay isang magulang o guro o pastor misyonaryo o Bible study leader o nagdi-disciple o nagtuturo o nagbabahagi ng salita ng Diyos o ng Ebanghelyo, tunay po nakakalungkot kung matamlay at walang sigla ang pagtanggap ng mga tao ng hamon ng salita ng Diyos. Halimbawa po, kay maaring matagal nang nagbabahagi ng Ebanghelyo, pero ayaw pa rin tumanggap kay Kristo ang mga tao. Maaring matagal na kayo nagtuturo ng Biblia, pero parang hindi pa rin maintindihan ng mga tao yung binibigay mong aral, kahit paulit-ulit. Maaring matagal ka nag-iimbita sa panambahan, pero hindi pa rin sila dumadalo. O maaari matagal ka nang nagtuturo o naghahamon sa mga binibigay mo sa salita ng Diyos, pero hindi pa rin sila magbago, ganun pa rin sila. Maganda po rito ang sabi ni Pablo sa unang Korinto tres, singko hanggang siyete, sabi po roon, na sino ba si Apollos at sino si Pablo? Kami mga lingkod lamang ng Diyos na kinasangkapan niya upang akayin kayo sa pananampalataya kay Kristo. Ginawa lamang ng bawat isa sa amin ang tungkuling ibinigay ng Panginoon. Ako nagtanim, si Apollos ang nagdilig, subalit ang Diyos ang nagpatubo at nagpalago. Hindi ang nagtatanim o nagdidilig ang mahalaga, kundi ang Diyos, sapagkat siya ang nagpapatubo at nagpapalago. Kaya po, unang-una, dapat tayo maging tapat at masigasig sa pagtatanim at pagdidilig ng salita ng Diyos sa mga tao upang meron pong mapalago ang ating Panginoon. Ngunit, kung sakaling sa kabila ng ating tapat at masigasig na pagtatanim at pagdidilig, ayaw nilang lumago, maaari ba tayong magreklamo? Hindi po. Kaya po, angkop nga po rin po ang sabi ni Pablo sa Ikalawang Timoteo uh, four dos kay Timoteo, na sabi niya po ay ipangaral niya ang salita ng Diyos. Maghimok siya at magpalakas ng loob sa magitan ng matyagang pagtuturo. Tunay mga minamahal, dapat talagang magkasama ang pagtuturo at pagtitiyaga. Kaya mga minamahal, sa ating pagbabahagi sa salita ng Panginoon, dapat tayong magtiyaga. Maraming salamat po.